Kanilang mga testimonya. O, pakinggan nyo.
Nais nang bawiin ng pito pang testigo ang kanilang salaysay laban kay dating Senadora Leila de Lima sa natitirang drug case laban dito. Sa liham ng mga testigong persons of deprived of liberty, sinabi nilang pinilit at pinagbantaan lang daw sila para idiin ang dating senadora. Nakatutok si Salima Refran.
Pitong persons deprived of liberty na testigo sa nalalabing drug charge laban kay dating Senador Leila de Lima ang sumulat sa hukom na dumidinig sa kaso. Sa apat na pahinang liham, inihayag nilang nais na nilang bawiin ang kanilang naunang salaysay na nagdidiin kay De Lima. Pinagbantaan raw ang kanilang mga buhay kung hindi nila ididiin si De Lima, kaya sapilitan raw ang kanilang mga testimonya.
Ganyan na ganyan. Yung sinabi ng mga PDL naman na nagkakaso kay Bantag. Pinagbantaan ni DOJ secretary yung buhay nyo. Eh, ang aga-agang natanggal ni Aguirre sa posisyon. Ang agang pinalitan siya ni Menardo Guevarra. Yung bang itsura ni Menardo Guevarra na yun, eh, ano kayo, haharasin kayo. Hindi nga makabasag pinggan si Menardo Guevarra, Diyos mio. So, sinong DOJ secretary yung nagano sa inyo, nanakot sa inyo? Sino? Sino? Si Aguirre? Sabi nga ni Aguirre, ha? Paano nangyari yun? Eh, saglit lang ako naging DOJ secretary. Oh, kaya nga sa ang tanong nga dito ni Bright Nari is, kailan ba sila pinagbantaan? Noong panahon ba ni PRRD o ngayong panahon ni PBBM? Napakagandang tanong. Ewan lang natin kung may sasagot. Style ninyo, bulok. Oo, gusto po. Diyos ko po. O, sige, style na to, Bantag, ha. O, uso yung mga ano ngayon, ha, yung mga... Kasi tingnan mo, ha, itong mga tao na to nasa bilibid na to. Itong mga tao na to na involved dyan, isang kaso ng mga yan ay malulupit. Mga leader to ng mga gang dyan. Mga drug lord to yan dyan sa loob. O hindi ba, sabi nga ni Bantag, ang kalaban niya is yung mga drug lord dyan sa loob. O, so kaya siguro, kaya pinatalsik nila si Bantag, siguro ha, ito nakikita ko lang. Kaya siguro nila pinatalsik si Bantag dyan sa ano na yan, sa posisyon, una, para bumalik sa dati, pangalawa, para mapaghandaan itong ano, itong kay De Lima. O, para itong mga tao na ito na mga, alam mo na, mga ano, alam mo na, <laughs> testigo diyan kay De Lima, eh mamanipulan nila. Ah, baka lang ha, hindi ko sinasabing totoo, pero merong possibility na gano'n.
O kaya nga sabi ko sa inyo, yung pagkakatanggal dyan ni Bantag sa ano, sa Bilibid, na may malalim na ano yan. Meron niyang malalim na istorya at meron niyan malupit na ano, na reason behind it. And sigurado rin tayo yung ginawa rin ganyan kay Teves, it's the same thing. Meron ding malalim yan na rason na sila-sila lang ang nakakaalam.
Nais raw nilang bawiin ang mga sinabi laban kay De Lima sa ngalan ng katotohanan at hustisya. Ang mga sumulat kay Muntinlupa RTC Branch 206 Judge Henergito, ang mga PDL na sina Herman Agoho, Tomas Doniña,
Diyos ko, si Agoho na naman. Ayan yung ano ha, ayan yung sinasabi ni Bantag ha, na nawawala ah. Eh sinasabi ni Bantag na nawawala, ilabas nyo si Agoho. Yan yung sinasabi nilang PDL na, Diyos ko po, involved sa drugs, na di umano eh kinuha daw, tapos kinuha ng militar, tinanggal sa Bilibid, tapos ngayon nagre-recant na. Alam mo, hindi talaga mawawala sa isip natin na pwedeng may involvement dito yung bagong Bucor Secretary at saka yung bagong DOJ Secretary. Pwede yan, hindi ko sinasabing meron na, pero may possibility. Kasi naririnig na natin tong mga pangalan na to kay Bantag pa lang. Ayan yung sinasabi nila, nasa na si Agoho, ilabas mo si Agoho. Yan yung sinasabi nila gustong palabasin si Agoho, eh drug lord yun, di ba? May mga ganun eh. Oh, so alam na this ha, kayo na ang bahalang ano, kayo na ang bahalang magtagpi-tagpi ng mga bagay-bagay dahil naipresenta na natin to sa inyo noon eh.
Jaime Pacho, Peter Co, Engelberto Durano, Jerry Pipino at Hans Anton Tan. Nakakulong sila ngayon sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro.
Ayan ha, sa Occidental Mindoro sila. Again ha, doon sa Occidental Mindoro na yon ay wala pong internet doon. Yan po yung nakaraan na sinasabi na merong ugong-ugong bago pa ma-acquit si ano ha, or makalaya si Leila de Lima. Merong ugong-ugong na, di ba natatandaan nyo, merong nirelease na parang memo dyan sa Bilibid na yun daw mga ito, itong mga ano na to, mga personalities na to na nandoon sa Mindoro, ililipat sila ulit dyan sa Bilibid. Nakalaunan ay dininay ni Boying Remulla kesyo may nag-leak lang daw na email, blah blah blah, may gumamit daw nung kanilang system.
Actually, ito yung unang-unang interview natin, mga bossing, kay DG Bantag. Oh. Before nag-recant actually, or before nag-press conference si Boying Remulla na isa sa kanyang mga tao ang nagpalabas ng memo, hindi pa nila natetrace hanggang ngayon. Tinan mo ha, meron nagpalabas ng memo, ginamit yung kanilang letterhead, ginamit yung kanilang system, naglabas ng papel, order na ililipat sa Bilibid yung mga nandiyadyaan sa Mindoro. Tapos na-check lang daw nila and then sinabi nga nila na ginagawa nilang lahat para masukol, mahuli kung sino yung personnel na yon na gumamit nung kanilang system. Ang tanong, Boying, nahuli mo ba yun? Diyos ko, yung kriminal nandiyan na sa loob ng opisina mo. Ng opisina ninyo, hindi nyo pa nahuhuli. Nasaan na yun? Nahuli nyo na ba? Kasi kung nahuli nyo yun, naging malaking balita yun. Eh. Bakit walang nabalita? O, tanungin natin sila ha, nasan? Oo, di ba? Natatandaan niyo yun, no? Actually, sabi ko sa inyo, nauna na namin na interview, recorded kasi yung aming unang interview kay Bantag. Tapos sinabi ni Bantag yun sa amin while interview, pero hindi pa namin na hindi pa namin na-upload, siguro mga after a few days, biglang nagsalita na si Boying na merong problema sa kanilang ahensya dahil merong isang tao na gumamit ng kanilang system, nagpalabas ng memorandum na inililipat prisoner transfer from Mindoro to Bilibid. Oh, bigla sila nag-press con na ganun. So, kung nauna lang sana yung pag-upload ng expose ni Bantag noon, ay sigurado ako medyo mapapahamak sila doon.
At kasama sa kanilang hinihiling, mailipat sila pabalik sa isang secure na lugar sa Bilibid para sa kanilang seguridad. Tinukoy nila ang pananaksak sa Bilibid noong 2016 na ikinamatay ng isang PDL, pati ang ilang tangka umano sa kanilang mga buhay sa iba't ibang detention facilities na pinaglagyan sa kanila sa Fort Bonifacio sa Taguig at sa Camp Crame sa Quezon City. Ang kampo ni De Lima naghain kahapon ng urgent motion para ilipat ang mga inmate at mapagtibay ang kanilang mga sinasabi sa korte. Bukod sa pito, dalawa pang PDL rin ang nagsabing naisa nilang bawiin ang kanilang mga testimonya laban kay De Lima. Hindi pa raw nakikita ng kampo ni De Lima ang aktual na recantations, kaya hiniling nila sa korte na ipatawag ang mga ito para malaman ang validity ng kanilang mga pahayag. Hinihingan namin ng reaksyon dito ang
Kasi tinan mo, ayun nga yung sinasabi natin eh, na if ever nag-recant sila and sinasabi na that this person is, tinakot lang ako nito kaya ako nagsalita. So they still have to prove it in court. Oh, they still have to prove it. They still have to prove na talagang tinakot nga sila ni Vitaliano Aguirre. Yun nga yung sinasabi ng mga ni Panelo na never pinatawag si Vitaliano Aguirre eh.
Nung nag-recant yung mga ano na yan, yung mga testigo na yan, tapos ang sinabi nila is the DOJ secretary has been harassing them. O eh, hindi naman pinatawag si Aguirre sa korte para tanungin eh whether totoo ba yun o hindi. Basta na lang, nag-recant, tapos boom, acquitted na. Alam mo talaga na ano eh, na may naganap na kakaiba eh.
Department of Justice. Dalawang PDL na lang ang pinangahawakan ng kanilang mga orihinal na pahayag, sina Herbert Colango at Noel Martinez. Nauna nang napawalang sala si De Lima sa dalawang naunang kaso ng conspiracy to commit drug trading sa Muntinlupa RTC. Para sa GMA
Yan. Pero katulad nga ng sinasabi ng ating DOJ secretary, na-predict na niya yan eh. Palagay ko this time yung kanyang intel ay siguradong sigurado. So,